Androlof. Androlof yan, Androlof. Ngayon lang muli sumikat ang araw. Gising kayo ng umaga, may sikat na ng araw. Eh ngayon, mag-aalauna na. Dito pa rin. Ibig sabihin, baka maghapon na itong init na ito. Maganda eh, maganda eh. Bali ng mga nakaraang araw, halos hindi nagpapakita ang araw. Kaya maganda, magandang panahon ngayon dito sa amin. Maganda, magandang panahon ngayon dito sa amin. Ayan sila. May dala akong uh, may dala akong konting uh, pagkain nila. Ah. Ano? Ah, naiwan ko pala roon. Wala, naiwan ko pala doon. May babalikan ko. Tingnan ko yung mga tubig. Hop, meron pang konti. Ito. Hop, may konti pa. Ayan sila. Oh. Sabik na sabik sila sa ano, sa araw. Ayun. Papainit. Ayan, nagpapainit. Bakit itinumba nyo na yung aking upuan? Tinumba nyo na yung upuan ko ah. Kinuha ko kasi. Kahapon kasi kinuha, kinuha ko yung mga itlog. Ngayon, nasanay yung ano dito. May pumupunta ditong native na manok. Ayan o. Kaya pala yung manok doon. Yung itlog pala, yung itlog. May tatlong ano. Iba ang kulay. Ayan, mukhang itlog na isang yan. Ano ba yan? Ah, lalong. Ah, tandang. Doon yun. Tandang pala yun. Ito, native to eh. Makakapasok dito yung native. Mamaya yan. Ewan.
Hindi naman pwedeng huli, oh, pwedeng hulihin. Kaso lang, ibig sabihin, hindi mo pwedeng katayin kasi sa mga bayaw ko yan eh. Yung itlog ang nakukuha ko. Dali, kuhanin ko yung pagkain nyo. Naiwan ko roon eh. O, ayan sila oh. Papainit. Yung. Oh. Yun yung Brahma. Yun yung Brahma andun. Yung. O, ayan yung dalawang Brahma. Ayan, oh. Papainit yung Brahma. Kasi nga, ang tagal na eh, halos mag-iisang linggo na yatang hindi nasik, hindi nagpapakita ang araw. Ngayon laang. Baka itutuloy na ito maghapon. Hello! Oh. Ah? Androlof. Androlof yan, Androlof. Oh. Sandali, kuhanin ko yung pagkain nyo doon. Oh, sige. Kain, kain, kain. Kain kayo, kain. Hmm. Kailangan talaga dito sa Brahma nakahiwalay. Kaya kailangan talaga i-order na ng ano, net. Api sila eh, api. Palibasa mga bata pa yun eh. Oh, dito, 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 dito. Takaw sila oh.
Ngayon ko lang kasi ano eh, binisita ko lang. Kaya nung umaga kasi binigyan ko na sila. Eh ngayon, mas ano nga ang ano, yung sikat ng araw. Binisita ko kung may tubig pa. May mga tubig pa naman eh. Kaso lang yung iba, gaya nito, kukunti na. Oh. Gaya niya. Kukunti na yung tubig niya. Magaan na. May napisik. Oh. Ubos na, ubos na. Hop! Naku, mag-aaway pa eh. Kumain lang kayo ng kumain. Mamaya na uling hapon. O ano, kayong dalawa dyan. Oh, labas kayo, labas kayo dyan. May napisik ah. Oh. Mga pan eh. Nakabuka yung bibig. Ibig sabihin, naiinitan sila. Tapang yung isang yun eh. Yan. Ganyan yan sila ngayon. Wala po na siya ngayon. Ito lang isang net. Yung brick.
Kasi alas diyes hanggang alas, alas nuwebe hanggang alas kwatro hindi ka dapat pupunta rito eh. Obliga ako na ano, singko eh. Maano yung sikat ng araw eh. Baka kako naubusan na sila ng tubig kaya pumasyal ako rito. Nagdala na rin ako ng konting patuka nila. Sige, mamaya ko na kayo babalikan.